Araw sa Taurus na may buwan sa Scorpio. Ikaw ang tumatagos na materializer. Ang kombinasyon ng Sun sa Taurus at Moon sa Scorpio ay nagmumungkahi ng isang personalidad na natural na nag-imbestiga sa mga pinagbabatayan na aktibidad sa pananalapi. Ito ay isang hindi kapani-paniwalang paglalagay para sa mga financial investigator, mga propesyonal sa insurance, mga auditor ng buwis, at anumang posisyon na nangangailangan ng pagsasaliksik ng dokumentasyong pinansyal. Para sa mga libreng video, bisitahin ang absolutelypsychic.com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling napapanahon sa pamamagitan ng pag-subscribe ngayon. Ang unang 3 minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. I-browse ang aming site upang makahanap ng mga libreng horoscope, artikulo at higit pa. Tumawag lang sa 1-800-498-8777 upang makuha ang iyong unang 3 minuto ng libre ngayon.